Video na ito, ituturo ko kung paano mag-appointment, magpalinis, magkano ibabayad at ano ang dapat ihanda para sa pagpapalinis ng split type aircon sa SmileServe. Una, pumunta sa website ng SmileServe. Naka-display sa video ang link. Ilagay ko din sa description yung link para i-click nyo na lang. After nyo maklik, madadirect kayo sa homepage ng SmileServe. I-click nyo lang ang aircon cleaning. Madadirect kayo sa customer details page. I-fill out nyo yung mga required fields tulad ng last name, first name, at mobile number na gagamitin pang contact sa inyo. At email address for additional contact point, just in case na di ka makontak ang number nyo. Service address section, need nyo naman i-fill up ang region, province, city, then barangay, at finally, street address. Siguraduhin nyo kompleto para mas mabilis matrack ng SmileServe team kung saan kayo pupuntahan. Next ay booking details section. Sa service needed field, i-click nyo lang ang aircon cleaning. Sa preferred time slot, anong time nyo gusto puntahan kayo ng SmileServe team? Ang pinili ko sa akin ay AM. Dumating sila around 9 AM. So if PM ang pipiliin mo, possible na dumating sila 12 PM to 5 PM. Next is available service date. Ito yung date na gusto nyo magpalinis. Make sure ang date na pipiliin nyo ay may tao sa bahay. After that, click nyo yung button na submit. Lalabas dyan ang message modal na wait nyo lang, kukontakin kayo ng SmileServe call center. After mga ilang oras, may tatawag sa inyong unknown number. Sagutin nyo yon. Iko-confirm nila ang mga nilagay mo sa name, address, at pinili mong date at time. After ma-confirm, may marireceive kayong SMS text message mula sa SmileServe. May link na clickable sa text. Doon nyo matatrack yung buong process for confirmation sa booking, sa pagpapalinis sa kanila, kung papunta na sila, nililinis na ba nila, at completed na ang buong transaction. After that, tapos na ang pag-book for aircon cleaning sa SmileServe. Ngayon, ang next na part ay mga advice na lang para may idea kayo kung ano bang mangyayari kapag dumating na ang SmileServe team. Sa araw ng booking nyo, mag-text ang SmileServe na paparating na sila at call para i-confirm kung saan kayo nakatira. Sa experience ko, apat na tao ang dumating. Dahil split type aircon ang pinalinis namin, isang indoor unit at isang outdoor unit. Dalawang tao ang maglilinis sa outdoor unit at dalawang tao naman sa indoor unit. Need nila ng tubig at may machine at equipment silang ipapasok para doon. Kung kaya nyo, ipalagay nyo yung water machine sa labas kung may gripo kayo sa labas. Huwag sa banyo dahil kapag nilagay nila doon, di na kayo makagamit ng banyo habang nililinis nila ang aircon nyo.
Ang buong paglilinis, almost 15 to 30 minutes ang tinagal ng paglilinis nila. After nun, may ipapapirmahan sa inyo and then babayaran na 1,500 pesos kung split type aircon ang pinalinis nyo. Kung may tanong or clarifications kayo, mag-comment lang kayo sa video. Thank you.